Ano bang offer ni Dingdong? Ba't paano ka na ano doon?
Wala, masaya lang ano, basta
Ibig sabihin, ang sabi, sa loob ng 5 oras, pagkailan ng biyahe,
ganun din ang ano, yung times.
hindi, ibig sabihin kung magkano makuha mo yun sa times 2.
Sa times 3 yata sabi ko.
At times 3, hindi kung maka 1,000 ka sa 5 oras, 3K.
Kung kaya, 1,000.
Napakaganda pala dyan.
<laughs> Kung kaya 1,000, mata, ang hirap.
<laughs> Hindi, for example, naka 300 ka.
Alam ko pag 100, 400.
So, nandito nga kami sa Tiendesitas.
Lagi.
<laughs> Ano pangalan mo, sir?
Rusty boy.
Rusty. Andito si Sir Rusty. Rider ng Dingdong. Kamusta ba ang biyahe natin sa Dingdong?
Sakto lang.
Pero okay na, may ano na, marami nang nagbubook
Sa Makati marami pero
<laughs> dito.
di pa alam eh.
Gaano ka nakatagal sa Dingdong?
Makakasimula ko lang nung ano, last week.
Ano bang offer ni Dingdong? Ba't paano ka na ano doon?
Wala, masaya lang din.
Kasi lang, hindi, ibig sabihin yung incentive, yung sinasabi mo.
Ah, incentives. Sa 5 oras lang yun. Hindi ko alam eh kung ano yun. Basta
Ibig sabihin, ang sabi, sa loob ng 5 oras, pagkailan ng biyahe,
ganun din ang ano, yung times.
hindi, ibig sabihin kung magkano makuha mo yun sa times 2.
Sa times 3 yata sabi ko.
At times 3, hindi kung maka 1,000 ka sa 5 oras, 3K.
Kung kaya, 1,000.
Napakaganda pala dyan.
<laughs> Kung kaya 1,000, mata, ang hirap.
<laughs> Hindi, for example, naka 300 ka.
Alam ko pag 100, 400.
Yan, shoutout, Boss Dingdong. Mahina-hina pa raw kayo, sa Makati pa lang malakas. Saan lugar pa?
Makati, pero yung iba may mga booking na rin kaso di rin gaano kabilis ng booking. Yun, nagtatagal din ng ilang oras.
Okay, matumal pa rin.
Pero sa Makati, pag nakapunta ka Makati, siguro mga 10 minutes, 15 minutes, meron ka ng booking. Yun yung maganda.
Okay. So, sa Makati.
Doon na ata nagsimula lahat eh. Sa Makati.
Sa Makati talaga may booking. Pero matumal pa, no?
Medyo matumal pa kung kumain. Pero kung ano yun din, bawi-bawi din. Ba't pa paano may bibigay din.
Okay. Pala sa mga rider ng Dingdong. Yun, no?
Dingdong na kayo.
Ay, grabe.
Palakas tayo.
<laughs> Ano ba? Kamusta ba si pala yung gusto ko itanong?
Yung apps, okay naman yung apps eh.
Oh, kamusta yung apps?
Medyo update naman din siya, di rin siya malag, di siya maano.
Hindi siya naglalag, hindi siya nag-error.
Hindi siya nag-error. Mabilis din siyang ano, i-gamitin.
Yun. Mabilis yung pala gamitin. Yun.
Pero di rin siya tulad ng ano, ibang platform na gano'n ka simple and ano, kaganda din. Pero paganda na rin kahit pa paano.
Ano yan, every time nag-update yung app, so hindi pa nag-update.
Di pa naman. Pero nag-update siya last time eh, last week ata eh. Pero okay lang kasi auto-accept siya eh, maganda.
Yun. Oh, to accept din. May set destination din kayo.
Wala pa. Pero malapit na daw eh.
Yun. Maraming maraming salamat, Sir Rusty. Shoutout sa mga Dingdong, ha.
Dingdong the best.
Yun. So, shoutout sa mga Dingdong Riders. Ingat kayo lagi and peace out.